Alamada, ang manananggal na may dugong engkanto. Sa gitna ng masukal at madilim na kagubatan ng Kailantang, naninirahan ang isang lahi ng mga nilalang na kinatatakutan ng mga tao, ang mga manananggal. Sa katahimikan ng gabi, sila'y lumilipad sa paghahanap ng dugo upang mapanatili ang kanilang lakas at buhay. Ngunit sa puso ng kanilang kaharian, isang sanggol ang isinilang, si Alamada. Mula pagkabata, si Alamada ay kakaiba. Tahimik siya ngunit mapagmasid. Ang kanyang mga mata ay may ningning na tila liwanag ng buwan. Habang ang iba'y sanay na sa amoy ng dugo, siya'y mas kumikiling sa halimuyak ng mga bulaklak. Ipinaglihi raw siya sa ilalim ng punong balete, sa gabing may tinig ng mga engkanto sa hangin. Sa kanilang lahi, pagsapit ng ikalabing walong kaarawan, inaasahan ng bawat manananggal na maghihiwalay ang katawan sa ilalim ng kabilugan ng buwan, isang ritual ng pagtanggap at lakas. Ngunit dumating ang gabing iyon. Nagsama-sama ang buong angkan. Si Alamada ay nakatayo sa gitna, naghihintay. Ngunit, walang nangyari. Hindi nahati ang kanyang katawan. Wala ring senyales ng paglipad. Nag-umpisa ang bulungan. Mahina, hindi tunay. Isang kahihiyan. Ang kanyang inay napaiyak. Ang mga matatanda sa angkan ay nagdesisyong itaboy siya, hindi na siya kabilang sa kanila. Nagtago si Alamada sa gilid ng kagubatan, doon sa lugar kung saan sinasabing naninirahan ang mga nilalang ng liwanag, ang mga engkanto. Sa kanyang mga panaginip, siya'y kinausap ng isang matandang engkanto. Mas mahigit, ikaw ay isinilang na may dalawang dugong magkasalungat, ang dilim ng gabi at liwanag ng lupa. Hindi mo kailangang maging katulad nila, sapagkat ikaw ay itinakdang higit pa sa kanila. Doon niya natuklasan ang kanyang tunay na anyo, hindi lang manananggal, kundi isang tagapagmana ng sinaunang kapangyarihan ng mga engkanto, ang liwanag ng buhay, ang lakas na hindi mula sa dugo kundi mula sa pag-iisa ng magkaibang mundo. Habang patuloy siyang lumalakas, isang panganib ang dumating. Dumating ang mga wakwak, mababangis na nilalang na dating kakampi ng mga manananggal, ngunit ngayon nauuhaw sa dugo at kapangyarihan. Isa-isa nilang inuubos ang angkan ni Alamada. Walang naglakas loob na lumaban, hanggang sa bumalik si Alamada. Lumipad siya sa gitna ng labanan, hindi sa pamamagitan ng paghahati ng katawan, kundi sa pamamagitan ng pakpak ng liwanag na sumibol mula sa kanyang likuran. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi mula sa gutom, kundi sa balanseng lakas ng engkanto at manananggal. Sa isang marahas na labanan, ginamit niya ang kanyang kakaibang kakayahan, ang sigaw ng lupa at buwan, isang pagsabog ng enerhiya na tumupok sa buong hukbo ng wakwak.
Tahimik ang lahat matapos ang labanan. Ang mga manananggal ay lumapit sa kanya, puno ng paggalang at pagsisisi. Ikaw pala ang hinihintay naming tagapagligtas, wika ng pinuno. Ikaw pala ang Alamada, ang liwanag sa ating kadiliman. Mula noon, si Alamada ang naging bagong pinuno ng kanilang angkan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, natutunan nilang yakapin ang pagkakaiba at ituring itong lakas, hindi kahinaan. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, hindi na nila tinitingnan kung sino ang naghahati ng katawan, kundi kung sino ang nagdadala ng pag-asa.